Oh! Umpisa na ng pautakan ng mga college students dito sa laro ng mga estudyanteng henyo. Give me five!
Present ang ating technical committee, ang mga nagkagandahang babae, Arbony, Maine, and sino nga yun? Oh, Queen Alan.
Yeah.
Uy! <laughs> Paalala sa mga henyo natin, kailangan Linawan at lakasan ang pagsasalita.
ano? Tama.
Kapag nakumpleto ang hinihingi on the board, five thousand.
oh? Yeah.
At paalala din po sa Team Studio, no coaching, Dabarkads, dahil mamaya meron din po kayong chance na manalo.
May the best school win. Good luck, College Henyo.
Ano sa inyo? Ano inyo? Ano ba? Nagiging...
Henyo. Henyo. Okay.
President, si Sermon.
Hoy! Anong sermon?
Good afternoon, students. Bago ang laro, babati lang muna ako. Happy birthday, Bossing, ha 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 ha. Okay, okay, give me five na.
okay.
Alam niyo na ito, students. May five categories tayo, Isa Diane I Q five list. Every correct answer, two thousand pesos. Malina, Malina.
Malina.
Ay, Malina, Malina. Okay. Tawagin na natin yung una maglalaro mula sa University of Makati.
Mabuhay, Dabarkads! Ako nga pala si Benjo Kalina.
At ako naman si Rian Malaloan.
And we are the Pep Squad Cheerleading Team ng University of Makati.
Ang pagiging matalino ay mas matatahas at ang talento ay mailalabas dahil dito sa University of Makati, sagana sa libro ang mga libraries, malalawak na tanghalan, at ang gym ay puno ng kagamitan and coaches.
Hindi lang kami basta students. We're also athletes, of course. Nag-excel kami both academics and sports.
Abangan at tunghayan kami sa Gimme five. Dahil sa larong ito,
tagak ang tatatak.
Ito na po, unang-una ang University of Makati. Hi po, Rian and Benjo. Hello.
Hello po.
Kumusta po kayo?
We're fine. Sana Makasagot kami.
You're fine. Sana makasagot.
Para sabi nila sa video, of course, we're fine. Ganon.
Bago po kayo maglaro, ano po ba mga course ninyo?
Um, ang course po namin is B S B A Major in Supply Management.
Kayo po, Rian.
Same po kami, mag-classmate po kami.
Ay, magkaklase kayo. Shoutout mga kaklase nyo.
Ayan sila.
Po!
Okay, good luck po sa inyo, University of Makati!
Let's go, Rian and Benjo.
Rian and Benjo, pwesto tayo.
Choice on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. Pili ka. Ay! Hello. Whew. Kahilo. One, two, three, four, five.
Number three.
Number three.
Number three, ang napili niyo po ay bagay.
Bagay.
Okay, no coaching. Okay.
Okay.
Diretso
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na bagay. Mga bagay na may picture ng tao.
Aha, okay.
forty-five seconds, go.
Cellphone. I D.
Um, national I D.
Passport.
Pass.
Picture frame.
Lakas.
Um, salamin.
Pass.
Pass.
Valid I D.
May pic- May picture ng tao.
Picture ng tao.
Ano?
Pass.
Pass.
Tarpaulin.
Tarpaulin. Ba? Okay. Meron. Ayan.
Picture frame.
Uh-huh.
Pass. Pass. Wallet.
May picture ng tao.
Bagay na may picture ng tao. Nakadalawa naman sila. Poster, tarpaulin, I D.
Uh-huh. Alan?
Yung number three.
Oh, ano?
Magkakagulatan.
Oh?
<laughs> Invitation.
Invitation.
May picture ng tao?
Oh.
Oo.
Oh,
No, mga ikakasal, ganun. Nakalagay yung picture nila doon.
Ah,
Debut.
Meron ba ganun?
Meron.
Debut.
Yung picture mo anong kasal mo. Charing!
Meron, meron.
<laughs> Meron, meron, meron.
Oh, ano pa meron?
Okay.
Number five.
Ano yan?
Number five ay...
Kalendaryo.
Oh, kalendaryo.
May kalendaryo ka, may picture mo?
Yung ano, maligayang Pasko.
Nung ano, nung Christmas, namigay ako.
Wow.
Charing!
Wow.
<laughs> Ang number two, five thousand.
Okay.
R B!
Hello, ano po pangalan mo?
Lani Gakutan po.
Taga saan ka?
Manila po.
Masaya ka ba?
Opo.
<laughs> Anong hula mo?
Resume.
Resume.
Resume. Pwede.
Pwede.
Karen!
Ito po ate, pangalan po.
Maren.
Ano po hula niyo?
Billboard.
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 Yes.
Ryzza.
Miles.
Ay, Miles.
Ang sagot po ni Nicole ay...
Lapida po.
Lapida. May picture yun.
Picture mo sa lapida?
Meron,
Ah, meron.
Oh, yung katabi ng nanay ko, may picture eh.
Ah, talaga. Back to you, R B.
Hello, ano pangalan mo?
Natalie po.
Natalie, taga saan ka?
Taga Cavite po.
Cavite. Anong hula mo?
T-shirt po.
T-shirt. Pwede.
Pwede.
Miles?
Ma'am A K, sabi po ni Jerome ay...
Pera.
Pera.
Pera. Pera.
Oo naman.
Pera.
Pera?
Rice, pera daw.
Oh.
Aber?
Pera.
Pera na!
Congratulations, five thousand pesos.
Ayan, may pera ka na. U M A C, two points para sa inyo. Thank you.
Okay, ito na ang susunod na maglalaro mula naman sa Taguig City University. Taguig.
Good day, Dabarkads. I am Alera Cardi Masisil together with
Marxist Lenin and Bautista, representing College of Education
from Taguig City University.
Ito, nasa T C Auditorium na mayroong more than one thousand capacity. Eh ikaw?
Ito, nasa T C Library, accessible to all T C Unistas. Meron din kami tinatawag na O P A.
Eto, nasa Sandcourt na kung saan we T C Unista have an opportunity para gumawa ng mga beach-like activities.
Eto, kasama ang mga mahuhusay na estudyante mula sa Taguig City University.
Ready na rin po ang Taguig City College, Aya and Marxist. Marxist with an apostrophe.
Oo nga, yung pangalan mo ganyan talaga.
Opo.
Marxist with apostrophe S.
Sobrang unique.
Oo naman. Ano nga?
Hindi yun. Yung second name niya, Lenin pa eh. Marxist Lenin?
Ay, yun ba?
Ba, Ruso ka ba? Ruso?
And yung iba pong tao, akala po nila, pinagsama pong Karl Marx and Vladimir Lenin. So parehas po revolutionary.
Ang galing. Iba ka.
Pero kayo po ba, mag-classmate po ba kayo?
Yes.
Po. Anong course po?
Bachelor of Secondary, Education, Major in Science!
Secondary Education, Major in Science. So, nag-ready ba kayo para dito?
Yes!
Yes naman. Ay, dapat hindi kayo nag-ready.
Ay, hindi.
Basta huwag kayong kakabahan. Let's go to Taguig City College.
Good luck!
T C U, Aya, and Mark Apostrophe S. Dito ka sa tabi ko.
Happy birthday, Bossing!
Happy birthday, Bossing!
Oo, thank you. Dito ka. Okay. <laughs> Choice on the board.
Marxist Lenin.
Meron pa tao, hayop, lugar, pagkain. Pili na number one, two, four, five.
Number two.
Number two.
Number two.
Number two, ang napili niyo po ay pagkain.
Pagkain. Mm. Timer ready. Give me five on the board.
forty-five seconds. Give me five na pagkain. Pagkain nagtatapos sa aw.
Ow! Ow! Get, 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 out!
Sex, sex mom.
forty-five seconds. Go.
Go.
Sabaw.
Sitaw.
Bataw.
Pass.
Pass. Kalabaw?
Pass.
Linawan nyo, ha?
Sitaw.
Lugaw.
Chow.
Uh, pass.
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 Palitaw.
Yan, ganon. Mark.
Pass.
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 Uh, pass.
Pagkain.
Pass.
Pass.
Sabaw.
Sinabi na. Ea.
Pass.
Pass.
Ano?
Pass.
Pass.
Sabaw, lugaw.
Ea.
Pass.
Bahaw.
Bahaw. Aba, meron.
Oh, nakahabol pa yung bahaw.
Oh. Bahaw, yung kanin.
Dalawa na sila, lugaw at bahaw. Pagkain may aw.
Ano?
Nagtatapos sa aw.
Teka muna. Si Alan muna.
Yung number two kasi, hindi nyo pa nga alam kung ano papahulaan.
oh,
Gusto nyo lang sumagot.
<laughs> Ano pinakamahirap? Pinapahulaan mo.
Yung number two, Madalas natin kainin yan.
oh.
Ang sarap.
Kinilaw.
Kinilaw.
Okay, oh.
Yung number three, akala nyo siguro pinamimigay lang to pag uh, Chinese New Year.
oh,
Yun, masarap kainin yan.
Ampaw.
Oh, ngayon.
Yung number four, Karen?
Ito po, Kuya, ano po pangalan nyo?
Uh, Paul.
Ano po sagot, Kuya Paul?
Sinuglaw.
Sinuglaw po.
Miles.
Mahirap, Sinuglaw.
Sagot po.
Ihaw.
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 Inihaw.
Ihaw.
R B.
Pag
Pangalan po?
Patty Monson po.
Taga saan ka?
Cavite.
Anong sagot mo?
Bacalao.
Bacalao.
Bacalao. Bacalao.
Spanish.
Tingnan natin kung bacalao nga.
Malamang.
Sinuglaw.
Congrats po, Kuya Paul, five thousand pesos!
Thank you, Bossing. Thank you, boss.
Ma'am A K, May audience po nagagagalit.
oh. Bakit?
Ba't daw po hindi tinanggap yung siopaw? Sabi. <laughs> Sensya na po, Mami.
Sa mga, sa mga hindi nakakaalam kung ano yung sinuglaw, ito po, may picture tayo. Tingnan nyo.
Ayan, ayan. Tingnan nyo. Ayan, o.
Ayan. Parang, uh, Parang, parang kinilaw din yan na may inihaw na
Ayan, ampaw. oh, mga baboy-baboy. Okay.
May mga pepino.
Ba, tuto, ah.
Two points para sa inyo. T C U.
Huling grupo na mula sa Lyceum of the Philippines University, Manila.
This is L P U, the only university that was established by a former president. By the way, I'm Mark, student of Multimedia Arts under the Department of B C J M M A of College of Arts. Next up.
Welcome to our library, a place where you can study, learn, and rest. I'm Aaron, Multimedia Arts student ng B C J M M A of College of Arts. Next stop! Mahilig ba kayo sa volleyball? If so, kami ang nag-host ng one hundredth year ng N C A A. Marami rin kaming kilalang graduates.
Katulad nila D J Chacha, Susan Enriquez at marami pang iba.
Next stop!
Ready na rin po, Dabarkads, ang Lyceum of the Philippines University, Manila. Kuya Mark and Kuya Aaron. Hi po.
Bakit ba parang napakaseryoso niyo naman dalawa? Dapat galaw-galaw.
Okay lang po ba kayo?
Yes.
Parang.
Okay.
<laughs> Siguro naman.
Ano pong, ano pong course kinukuha ninyo?
Uh, we're taking Bachelor of Arts and Multimedia Arts.
Iba. Baka gusto niyo po i-shoutout mga kasama niyo. Shoutout niyo po.
Hello.
Shoutout sa inyo dyan.
Galing! Shoutout
Nakakatuwa naman kayo, Aaron tsaka Mark. Let's go, Lyceum of the Philippines University.
L P U, Mark and Aaron. Pwesto tayo. Okay.
Pwede po.
Thank you. Choice on the board. Meron pang tao, hayop, lugar. Pili ng number one, four, or five.
Five, five po.
Five.
Ang napili niyo po ay lugar.
Wow. Favorite.
Yan.
Lugar.
Pagkain din yan, lugar.
<laughs> Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds. Give me five na lugar.
War.
Lugar na eating and drinking are not allowed.
Oho. Okay, ah.
forty-five seconds.
Not.
Go.
Library.
Uh, pass.
Uh, school.
Uh, classroom.
Uh, museum.
Pass.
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 Uh, pass.
Pass.
Uh, pass.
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 Mark?
Uh, hospital.
Hospital? Walang mamatay yung pasyente.
Pass.
Waiting area.
Ginawa niyo.
Uh, office.
Isa-isa na. Aaron.
Pass.
Studio.
Oh, Umabot.
Umabot ang studio. Library at studio.
Puro to ah. Maganda to.
Technical committee.
Tingnan natin yung number two. Lab.
Laboratory.
Laboratory.
Wala kasi sa kurso nila yan eh. Art sila eh.
Sa morgue kasi may nagkakape pa eh.
Totoo ba? Ah, oo.
Oo, may nagkakape.
Napupuyat yung mga embalsamador. Yung number three. Bigay din natin. Operating room.
Yung,
yung number four, bigay din natin sa audience. Karen.
Ito po. Mami, ano po sagot nyo? Simbahan. Simbahan.
Mami, Sabi po ni Reynante ay?
Miles.
L R T. L R T.
L R T.
L R T.
Army.
Hello po, Ano po pangalan mo?
Ang R T naman. okay.
Leia po.
Taga saan ka?
Cavite.
Cavite. Anong sagot mo?
M R T.
M R T.
L R T sa M R T naman to.
Tingnan natin. Number four. Yun. Nauna yung L R T.
Congratulations! five thousand pesos!
Nauna yung L R T.
Oo. Two points para sa L P U.
Oh, puro two.
Thank you, Mark.
Nako.
Aaron. Lahat sila naka two points. Titignan natin yung dalawang pinakamabilis naka two points ang papasok sa second round.
Nako.
Leaderboard. Iyon na, U M A C nauna. thirty point one two seconds ng mga two points. Ang T C U, ooh, close fight.
Oo nga.
forty-four point two six.
Point,
Ang L P U Manila, forty-five eksakto.
Okay, pero ang uh, L P U ay tatanggap ng ten thousand pesos. Para sa second round, may bilin ulit si Sermon. Ano kaya ang sermon ni Sermon?
Sermon!
Magaling, magaling, pero hindi patapos ang laro. Sa iba pang schools, pwede pa kayong magpadala ng pambato niyo sa Gimme five. Nasa screen ang detalyeng audition. Galingan niyo students, Malinaw, Malina?
Okay, malinaw.
Malinaw.
Round two na, unang maglalaro ay ang U M A C. Rian and Benjo. Pwesto. Unahan mo ako, ah.
Hey, on time.
Okay.
Pili ng category, may dalawa pa, ah. Tao o hayop?
Hayop po.
Hayop.
Animal. Okay. No coaching, no movement.
Timer ready. Give me five on the board.
Timer starts now.
Land.
Oo.
Um, may paa.
Oo.
Dalawa.
Hindi.
Apat.
Oo.
Nasa zoo.
Oo.
Nasa zoo.
Oo.
Um, lion.
Hindi.
Um, tiger.
Hindi.
Diretso lang tingin.
Nasa zoo, lion, tiger.
Oo. Hindi, hindi.
Chimpanzee.
Hindi.
Lion, tiger.
Hindi, hindi.
Zebra.
Hindi.
Giraffe.
Hindi.
Nasa zoo.
Oo.
Lion, tiger.
Oo. Hindi, hindi, hindi.
Leopard.
Oo, oo.
Leopard.
Oo.
Um,
Mama, one point.
Land.
Oo.
May paa.
Oo.
Apat.
Oo.
Apat. Nasa zoo.
Oo. Hindi.
Nasa bahay.
Oo. Oo.
Inalagaan ng tao.
Oo, oo.
Aso.
Oo. Oo.
Dog?
Oo, oo, oo.
Uri ng aso.
Oo, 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 oo.
Bulldog.
Hindi.
Um, Chihuahua.
Hindi.
Dalmatian.
Oo.
Uy! Two points.
Um, land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Z. Sea.
Oo.
Um, isda.
Hindi.
May shell.
Hindi.
May tentacles.
Hindi.
Um, land. May shell.
Hindi.
Sea. May tentacles. May shell.
Hindi, hindi, hindi.
Um, mammals.
Hindi.
Fish.
Hindi.
Tentacles. Fish.
Hindi, hindi.
Tentacles.
Hindi, hindi, hindi.
Ma- maliit.
Hindi.
Tentacles. Shells.
Hindi. Hindi.
One minute left.
Hindi.
Tan- pass.
Next word.
Land.
Hindi.
Air.
Oo, sa sea.
Oo.
Ibon.
Hindi.
Insekto.
Hindi.
Land. Ibon. Insekto. Um, pass.
Uy, last word.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Sea.
Oo.
thirty seconds.
Fish.
Oo.
Nasa aquarium.
Hindi. Hindi.
Ah, nasa dagat.
Oo, oo, oo.
Malaki.
Hindi.
Maliit.
Oo.
Goldfish.
Hindi.
Maliit. Um, sea lion.
Hindi.
Starfish.
Hindi.
Um,
Sayang.
Teacher sa school bukol.
Tapia yun eh.
Ah, tapia pa yun.
At two points naman ang U M A C, Rian and Benjo. Thank you. Sunod natin ang T C U, Ea and Mark apostrophe S.
Na
Hello.
Okay. Sa category na lang natitira, tao.
Diretso tingin ha.
Timer ready.
Hello.
Give me five on the board. Timer starts now.
Pangalan ng tao.
Hindi.
Parte ng katawan ng tao.
Hindi.
Ah, fictional character.
Oo.
Okay, sa local?
Hindi.
International?
Oo.
Superhero?
Hindi. Oo.
Superhero, Wonder Woman, babae?
Hindi.
Lalaki?
Oo.
Iron Man?
Hindi.
Superman? Spider-Man?
Hindi.
Hulk?
Hindi. Hindi.
Ah, Wolverine?
Hindi.
Nasa Avengers?
Pass.
Hindi.
Ah, Hawkeye?
Hindi.
Fantastic Four?
Hindi.
Ah, Spider-Man, Superman, The Flash?
Hindi.
Pass na.
O sige, pass.
Oh, pass. Sumusunod eh. Sumusunod
Ah, pangalan ng tao?
Oo.
Pangalan ng tao, artista?
Hindi.
Ah, Bayani.
Oo.
Bayani.
Oo.
Ah, Emilio Aguinaldo.
Hindi.
Apolinario Mabini.
Hindi.
Juan Luna.
Hindi.
General Luna.
Hindi.
Ah, Jose Rizal.
Hindi.
Kasama sa K K K?
Oo, hindi.
Juan Luna, Emilio Aguinaldo, Jose Rizal, Andres Bonifacio.
Hindi, hindi, hindi.
Emilio Jacinto.
Hindi.
Bayani.
Oo.
Bayani lalaki.
Oo.
Aba, Parang galit pa siya.
Lalaki. Ay, lalaki, Bayani, Jose Rizal, Emilio Aguinaldo, General Luna.
Hindi.
General Luna, Juan Luna.
Hindi.
Ah, Marcelo H. Del Pilar.
Hindi.
Kasama ni Jose Rizal.
Oo.
Kasama ni Jose Rizal.
Oo.
Binaril ba yan? Binaril? Tanong mo.
Binaril di ba yan?
Oo.
Juan Luna, Marcelo H. Del Pilar.
Hindi, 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 hindi.
Pass.
Parang hinihika ako.
Okay, pangalan ng tao.
Nasibat lang.
Ah, parte ng katawan ng tao.
Oo.
Nasibat.
Sa taas.
Hindi.
Gitna.
Oo.
Internal.
Hindi.
External.
Oo.
External. Braso.
Hindi.
Sa, sa tiyan.
Oo.
Sa tiyan, pusod.
Oo.
Taas ng pusod.
Okay na.
Pusod.
Hindi, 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 hindi.
Pusod, tiyan.
Hindi. Oo.
Tiyan.
Oo.
Puson.
Oo.
Chan.
O, pangalan ng tao?
One point.
Oo.
Artista.
Hindi.
Bayani.
Hindi.
A singer.
Oo.
International.
Oo.
Lalaki.
Oo.
Ed Sheeran, Bruno Mars, um... Sino pa? Ed Sheeran, Bruno Mars.
Oo.
International sa Amerika.
Oo. Oo.
One minute left.
Si...
Oo.
Ed Sheeran, Bruno Mars, John Legend, Sam Smith.
Hindi. Hindi.
Matanda na?
Hindi.
Bago lang?
Oo. Hindi.
Si Shawn Mendes?
Hindi.
Sino pa?
Quiet, please.
International lalaki.
Oo. Oo.
Bago lang.
Hindi.
Sikat ngayon yung kanta.
Oo. Oo. Oo.
Si...
Pass na lang.
Wag muna. And, uh, John Legend?
Hindi.
Wala.
Ngayon? Si kilala ngayon yung kanta. At... Uh, Mac Miller?
Hindi.
Seconds.
Ayaw pa.
Okay, pass.
Oh, pass. Pass na lang.
Ay, si B. Okay, pangalan ng tao.
Hindi.
Artista.
Hindi.
Parte ng katawan ng tao.
Oo.
Taas.
Pwede.
Taas. Sa labas.
Pwede.
Internal.
Oo.
Ba- Labas.
Hindi. Oo. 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 Hindi.
Labas. Internal.
Oo.
Sa lalamunan.
Oo. Hindi.
Ay, eh, sa loob ng mata.
Hindi.
Ah, tenga.
Hindi.
Bunbunan.
Hindi.
Bonbonan. Pwede.
Kanina, hindi na consider yung sa tiyan. Kasi sabi mo, sa tiyan. Nilocate mo lang kung saan. Pero tiyan talaga ang tama.
Sumagot naman siya na, oo, pwede na po yun. <laughs> Sabi niya.
Mabalik tayo kay Magellan.
Okay.
Ay.
Si, si Mag-
Hindi siya hero.
Nakilala ni Rizal yun eh.
Oo.
Oh, si, si Magellan ay hindi bayani.
Tsaka yun, si-
Kalaban ng bayani na sila
Siniba, sinibat yun, sinibat. Hindi binaril. Okay.
Dabarkads pala ni Rizal si Magellan. Buti natin.
Ang saya.
Oy, bayani sa, sa kanila yun. Bayani yun. Oh.
Thank you, Eya, Marks. At uh, one point lang ang T C U.
Pero tatanggap ng ten thousand. ten thousand.
Ang uh, papasok sa jackpot round, ang U M A C. Rhea and Benjo, balik sa pwesto.
Pwesto.
Okay.
Oh, diretso tingin.
Good luck. Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Tao?
Oo. Hindi.
Bagay?
Hindi.
Hayop?
Hindi.
Lugar?
Oo.
International?
Hindi.
Local?
Oo.
Luzon?
Hindi.
Visayas?
Oo.
No coaching.
Oh, sali kayo rito.
Luzon?
Ayan.
Oo, oo.
N C R?
No coaching.
Hindi.
Luzon?
Oo.
N C R? Um, outside Metro Manila?
Oo.
Metro Manila?
Hindi.
Um, labas ng N C R? Probinsya?
Oo, hindi. Ay, oo, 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 oo.
Probinsya?
Oo.
Calabarzon?
Hindi.
South Cotabato?
Hindi.
Pass.
Next word.
Tao.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pagkain.
Hindi.
Bagay. Lugar.
Oo. Oo.
Tao. Tao, bagay, hayop. Lugar.
Oo.
Lugar!
Hindi, hindi.
Oo.
Pass.
Ay!
Next word.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Land.
Oo.
May paa.
Oo.
Dalawa.
Oo.
Um, nasa farm.
Hindi.
Nasa zoo.
Oo.
Inalagaan ng tao.
Hindi.
Um, nasa zoo.
Oo, oo.
Ostrich.
Hindi.
Um, dalawang paa, ostrich. Manok.
Hindi.
Chicken.
Yan. Pride. Pride naman.
Bibe.
Hindi.
Um, dalawang paa. May pakpak.
Oo. Wala. Ay, hindi.
Oo, hindi pwede lang.
Um, nasa zoo. Nasa farm.
Oo. Oo. Ay.
Nasa zoo.
Oo.
fifty seconds left.
Pass.
Nandito sa studio.
Tao, bagay.
Oo.
Tao.
Oo.
International.
Oo.
Singer.
Oo.
Lalaki.
Hindi.
Babae.
Oo.
Ariana Grande.
Hindi.
Ano pa? Ariana Grande. Nicki Minaj.
thirty seconds.
Hindi.
Ariana Grande, Nicki Minaj. Ariana Grande, Nicki Minaj.
Duet yun. Ayan.
Um, Cardi B?
fifty.
Hindi.
Mali, mali.
Eh, yun ang binabanggit niya.
Oh my gosh. International.
Oo, oo, oo.
Babae.
Oo.
Singer.
Oo.
Cardi B.
Wala na to.
Three, two, one.
Oh.
Wala kayo nasagot pero tatanggap pa rin kayo ng ten thousand pesos. Thank you, Benjo.
Okay, maraming salamat sa mga schools na nakasama natin ngayon.
Rian.
University of Makati, Taguig City University, and Lyceum of the Philippines University, Manila.